Proud to be Entrepinoy.
Ako si Gil Kawile, brand manager ng Bravo, which is being distributed by Kaufman Pharma. Actually, ang Bravo eh, para sa kalalakihan, for erectile dysfunction sa mga mayroong problema sa pagkalalaki, sa virility. Kaya galing pa to sa Peru at dinala dito sa Pilipinas para sa mga kalalakihan kasi napano namin na maraming kalalakihan ngayon na nangangailangan yan. Hindi lang yung mga matatanda, no? Hindi pati yung mga mid-30s, kung ikaw ay pagod, para sa mga kalalakihan ngayon na nagtatrabaho sa bahay dahil sa traffic, dahil sa kung ano, napagod, gusto matulog na lang. Ang pagkakaiba nito sa ibang mga preparation na para sa erectile dysfunction, lalo na sa mga synthetic, this is all organic. Ang target market natin purely, exclusively for men. Nasa legal age at nakakaramdam ng pagkukulang ng kanyang pagkalalaki, lalo na sa mga may asawa. This is a food supplement. Tsaka hindi siya pwedeng inumin araw-araw. Kahit na siya supplement, hindi araw-araw. Pag kailangan lang. Let's say, may performance ka, tinatamad ka o wala kang gana, uminom ka ngayon, kahit ngayong oras. Kasi ang epekto niyan, hindi pare-pareho sa tao eh. Sabi ko, kung may edad na, may sakit, o bata, o pagod, ganyan. Pero usually, 1 to 2 hours, magte-take effect na yan. Pero merong mga may sakit, may diabetes, may hypertension, ganyan. Lalo na may edad na, baka tumagal pa sa 2 hours, baka 3 hours, 4 hours, ganyan. Mid-30s, pataas, o kaya mid-20s, eh, umaabot ng 3 days hanggang 5 days. Tinatabi nga natin yung STEP. Para sa Bravo, STEP. S means safe, tolerance, walang drug tolerance to. Kahit isang inom mo, hindi magbabago na kailangan mag-increase ng dose. Hindi. Forever, once lang. E, efficient, efficacy. Ay, talagang effective. Hanggang walang nare-report na side effect niya, no? And then P, price. Hindi mo sasabihin mahal to. Dahil nga, 90 pesos ang isa eh. Pero kung tatagal siya ng 3 days, 30 pesos lang yan. After 3 days, after 4 days, inom ko uli na isa. Lagi kayong handa. Alam mo, yung intimate relationship na kaya, lalo na sa mag-asawa, 100% dapat nandyan yan. To have that moment para sa inyong dalawa lang. I'm inviting you to try and feel the Bravo experience. Kayo na rin ang magsasabi. Pag nasubukan niyo ang Bravo, sabi nga, eh, masarap ang buhay. Itodo ang arangkada ng walang palya. Ang bagsik mo, brum brum. This is Gil Kawili, brand manager of Bravo. Proud to be Entrepinoy.
Proud to be Entrepinoy.